Namahagi ng food packs ang Maguindanao del Sur Provincial Government sa pamumuno ni Governor Datu Ali Midtimbang sa mga pamilyang apektado ng baha sa mga bayan ng Paglat at Pandag. Narito ang report.
Sa pangunguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Maguindanao del Sur Provincial Government at ng Team Datu sa Talayan, isinagawa ang pamamahagi ng food packs sa mga pamilyang naapektuhan ng pagbaha sa bayan ng Paglat, katuwang ang LGU Paglat sa pakikipag-ugnayan sa DSWD Region 12 at BARMM Ready. Kasunod nito, nagtungo rin ang grupo ng bayan sa Pandag upang maipaabot ang tulong sa mga residente roon na lubos na naapektuhan ng pagbaha. Dahil sa maayos na koordinasyon at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan, matagumpay na naihatid ang tulong sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.